Dapat pupunta ng Dubai ang Pangulo, pero pinospone niya dahil nga meron tayong mga mangingisda na ano ba ito, nabihag, no? Kaya pinospone niya. Yan, mga ganyang klaseng bagay. Nakikita natin yung empathy ng Pangulo.
Actually, pwede ka namang tumuloy, eh, dahil pwede mo namang i-coordinate, eh, yung mga negosasyon diyan kahit ikaw ay nasa Dubai.
Oo.
Actually, mas malapit ka pa nga doon sa mga na-hostage. Pero baka may dahilan siya na hindi natin alam, no?
Oo. Yan.
Baka totoo itong mga destabilization, no? Who knows, no? Kaya kailangan na nandito siya, baka masalisihan eh. 'Di ba? Baka masalisihan.
Mm.
So, di ko sinasabi na yun ang dahilan ha, na destabilization ha. Posible yun ang no?
Oo, hindi naman. Posible.
Dahil napakahalaga ng Dubai eh, no?
Oo.
Itong COP28. Dahil ang pag-uusapan dito ay kinabukasan hindi lamang ng Pilipinas. Hindi lamang kinabukasan ng South China Sea, kinabukasan ng buong mundo.
Mhm.
Kinabukasan ng mga susunod na henerasyon, no? Na maaapektuhan nitong pagwasak ng ating kalikasan, pagwasak ng klima ng buong mundo, no?
Yan.
Yung mga kuwan natin, mga isla, yan ang mga unang lulubog eh. No? Pag tumaas yung mga dagat, na nagsisimula na ngayon, bumibilis na. Dahil umiinit eh. No?
Ang ating climate.
Change eh, global warming eh. Natutunaw yung mga yelo, kaya tumataas. Naku, maraming maapektuhan diyan. Kaya
Grabe nga, Sec. December ngayon, pero ang init, ang lamig natin eh, maka February pa, baliktad na talaga.
Oo. Yes. At sana kasi, kaya sana naging bahagi tayo niyan, no? Napakahalaga niyan, no? Pero baka meron siyang dahilan na hindi natin alam.